Hi, good morning po mga kasutil. Yan, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang araw, magandang gabi. Bali, today's video po ay ako po ay natutuwa. Nagpapasalamat, bali, parang kumbaga sana ay i-share ko lang po ang aking pasasalamat at sa inyong lahat, sa mga subscribers ko, sa mga followers ko. Kasi awa po ni Lord ay tayo po ay nakasahod na sa pinadala na po ako ng Google AdSense ng aking first payment, first time payment ko po dito sa pag-YouTube ko. So, nakakatuwa po kasi sa aking pagtsatsaga, kahit po hindi ganun, kahit po ako hindi big channel, kahit papano ay kumita tayo ng konti po. And syempre po kapag ka po kagaya kong hindi ganun kalaking vlogger, content creator. So, sana nga po mas maganda kung mas marami akong subscriber at followers, mas marami manonood sa akin. Pero I'm grateful po. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat, sa mga sumuporta po sa akin. At kahit pa paano sa unang pagkakataon ay tayo po ay makakasahod na. <laughs> Maliit pa lang po, syempre, kumbaga, at least naabot po natin yung minimum na requirements ni YouTube para po tayo ay mapasahod nila. So, ayan. At ngayon po umaga ay hindi. Bali, noon pa po siyang July 6. At actually, ano po eh, bali April ay okay na po, na kumpleto ko na po yung aking minimum ano para makasahod. Kaso, nagkaroon po tayo ng problema sa, hindi naman actually problema. So, kailangan nating i-build up yung ating mga taxation. Nagawa ko na yun noon, pero kailangan mong i-update. Yun po ang inaano ni Google AdSense para maisaayos natin ang ating tax para sa ating pagiging content creator para po hindi magka-problema. So, pinill upan ko rin po yun sa Singapore and sa US. Meron naman po dong option, madali naman pong gawin. And kumbaga nandun na po lahat. So, iintindihin mo lang yung nakasulat para po maisaayos yung ating mga pinipill upan. So, ayun, after that, nakakatuwa kasi nung natapos ko na ng, I think, July 4 or July 3 yun. Within 2 days po, eh, sinend na sa akin yung payment po.
And within 2
days po ay nag-send na po sa akin ng payment si Google AdSense.
At nakakatuwa po at ang bilis. Nung basta nakumpleto ko po yung aking piniltapan about sa taxation na ipadala na po agad sa akin. Wire transfer po ang pinili ko kasi para account naman po ako.
Po ay ito po ay palibhasa po may.
Yun na lang po ang pinili kong ano. So okay naman, wala naman po naging problema. And last July 6 po ay nai-send nga nila. And ngayon ko lang po siya kukunin kasi kailangan ko. <laughs> Kailangan ko pong bumili ng mga dog food, mga para po sa aking mga alagang aso at pusa. And para sa amin na din. So, first time payment po yun, pero napakalaking tulong, malaking bagay para sa akin na hindi naman big time, kumbaga. So, maraming maraming salamat po sa inyong mga pagsuporta. Napakalaking tulong po ng inyong panonood. And ayun nga po, sana po pagka nanood kayo ng aking mga video ay no skip ads. <laughs> Dahil po tayo kumikita ng pasinti-sentimo. Cents is very important kasi hindi po mabubuo ang $1 kung wala pong 1 cents. Yun. And yun, lalabas po ako at siguro di nila sa mga ano namin i-withdraw yun. Hindi na ako pupunta para sa bank, may ATM naman eh. So yun, tara, samahan niyo po ako. <laughs> Ako'y balik kagigising, katatayo lang din at nag-ayos muna ng higaan. As usual, ayan. Bago lumabas ng bahay, kailangan maayos na po ang kama. So, ayan. Mga kasutil, maraming salamat po ulit. At hindi po ako nasasawa magpasalamat. Hindi ko man mga kilala po ang mga viewers ko. Eh, maraming maraming salamat po. Malaking tulong po ito sa akin kasi since pandemic po, parang ang hirap po namin makabawi mag-asawa. So kahit kaunting, ika nga eh, kaunting amount eh, para sa akin eh, malaking bagay yun. Ang unang-una ko po kasi lagi iniisip yung aking mga aso at yun, nagkaroon pa ako ng ampon na pusa. <laughs> Ano ba yan? At saka itong pimples ko, ay, doon pa tumubo talaga. So, ito pong hindi ko po akalain na syempre makakaabot ako sa ganito at mare-recognize kahit pa paano ng YouTube. Eh, nakakatuwa lang po kasi sa pag-encourage po ng aking naging kasama nun sa ano, <clears throat> naging kaibigan si Ann TV, shout out sa'yo. Na taga Davao, so at saka at sa malaking naitulong po sa akin ni Sir Timmy Vasquez, shout out sa'yo. Si Quest ni Timoy, maraming maraming sa inyo. Salamat sa inyong dalawa. Kayo ang talagang, kumbaga sa akin, malaki naging ambag sa akin dito sa pagbablog ko. At saka yung mga malalapit kong, malalapit kong Kapamilya, malapit na tao sa akin, kapatid, ate ko, yan, asawa ko, and sa anak niya, kay Melissa, pagsuporta. At sa mga viewers na talagang nananatiling nakasuporta sa akin na <clears throat> hindi ko man po kayo mga kilala at totoo naman hindi ko kayo lubosang kilala, ay maraming maraming salamat po sa inyo mga pagsuporta.
At ito po, paalis na kami. So, pupuntahan na namin yung aking munting sinahod sa YouTube. <laughs> Munti talaga eh. At least kahit kaunti, ay meron. Be grateful all the time.
Nako.
Ano? Hindi ulitin mo.
Alam mo naman, kaunting ano, hindi ko naman kinukopya yung kanta nila, copyright agad. Nakakaya mo. Pagka tayo magkasama, huwag ka na magpatugtog at hindi naman tayo malungkot dalawa. <laughs>
Hindi kayo nasa radyo, nakabuhay ang radyo, automatic yan.
Ay di oo nga, di wag nang ano.
Ano ba, tanggalin na yung radyo yan, automatic naman yan eh.
Papatanggal ko na kay Red, bibinta ko ulit na. Tatalo naman ako ng radyo.
Hindi kayo papatay mo lang yan, bakit ako magpatay ng radyo?
Hindi nila alam po dyan may kakapurat. <laughs> Nakakatuwa lang kasi katsatsaga ko po ay nakabiso. Ika nga sa amin, abay nakabiso. Nung pong nasa OFW pa si Habi, ganyan po kaming dalawa kasi ang account po namin ay isa. And or, mag-withdraw siya, mag-withdraw ako, walang problema. Hindi po kami nagtataguan ng pagdating sa financial, sa pera. Napakaluwag po ni Habi sa akin. Ako ang namamahala sa lahat. Nasa maayos naman po lahat yun. Hindi po ako yung gumagastos ng hindi naaayon sa dapat pagkagastusan. Maikwento ko lang po ito. Baka po sabihin niyo, ba't napasingit yun? Hindi, kasi ito nga po siya lang yung pinayagan po na mag-withdraw. Kasi
Din po ako sa kanya. Since then po na umuwi siya at nag-forgot sa amin pong financial is wala po kami bukod-bukod na ari akin, ari kanya. Parehas po, ang pera po namin ay iisa lang. Pero alam po ng bawat isa kung saan bibilhin, kung saan ibibili, saan gagastusin, saan dadalhin yung pera. Ganun po kami mag-asawa. Very close kami pagdating sa financial status namin dalawa. Ayan na siya, tapos na. Ano? <laughs> Masarap ba sa pakilasa?
Yan, pabanas doon sa loob.
<laughs> Aba. <laughs>
Hindi nga handa ng aircon. Pabanas ah. This is your first salary, ha?
Aka na. Wow, my first salary.
Keep it.
Keep it daw pero mapapabili ng
Kakaunti naman yan. Manipis. At least meron.
bigas at ulam. <laughs>
Thank you. At meron kang
At ito na nga po. <laughs> Ito po ay sa tulong ng aking mga followers, mga bumibili sa akin ng super thanks. Kakunti naman po, minimum lang. Pero I'm very grateful po kasi sa katsatsaga ko po na mag-upload ng mga videos ay na-recognize po ako ng YouTube ni Google. Yan, para po matanggap dito, ma-part po ako ng YouTube channel.
partner program YouTube.
So, mamaya bibili akong tinapay ko sa bibili akong tinapay ako lahi nag-ano.
<laughs> Okay.
So, ito nga po ang first salary and sana nga po ay patuloy niyo po akong suportahan. Malaking tulong po rin sa amin. Sa ngayon na wala kaming regular na work mag-asawa, tapos meron pa akong madaming ampon na aso, tapos may panibagong ampon na pusa, nakapapanganak lang. So, palagi po silang first sa akin, lagi pong, kumbaga, bibili na namin ng pagkain mag-asawa, pero nauna pa po sila sa amin. Yung gano'n ko po sila kamahal. And palibasa kami naman po yung mga mag-asawa, parang sila na ang tumayo kala may anak namin <laughs> dalawa. Minsan nakakainis kasi, pero nakakatuwa sila at talagang kami naman eh, kahit papaano ay napapasaya ng kaunti ng mga aming mga alagang aso. So, maraming salamat po dito. This is my first salary sa aking YouTube channel. Wow. <laughs> Siya kami po aalis na din eh.